Ngayong araw nga pala guys ay araw ng mga puso, kaya naman very special day. Kaya naman naisipan ko ipagluto si Katrina ng napakasarap na bangus Spanish style. Yung tipong sobrang lambot, pati tinik pwedeng kainin. Naisip namin na dito na lang kami kumain sa bahay. Nakaisa kumain kami sa labas, kakain na lang kami sa loob ng bahay. What's up mga Lodi Cakes? Tara guys, samahan nyo kaming mamili ng mga gagamitin namin para sa bangus Spanish style. And after namin na mamili, pinaglaro muna namin si Jairus dito sa may playground bago kami umuwi. At ayun na nga guys, kinabukasan ay araw na ng mga puso. Kaya naman maaga ako namili para kumpletuhin yung mga gagamitin ko para sa bangus Spanish style. After that, lilinisin ko naman itong mga bangus. Tapos ibababad naman sa asin na may tubig ng forty-five minutes. Habang binababad ko yung bangus, hihiwa-hiwain ko naman itong mga carrots at bawang. Lalagyan ko naman tong design tong carrots para naman masarap tignan. Tapos guys, dapat hiwa-hiwain ito sa maliit na small particles. Pagkatapos ng carrots guys, ito namang bawang. Tara guys, sisimulan ko ng pagsamasamahin itong mga ingredients para mailuto na. Dapat nga pala maganda ang pagkaka-arrange nito para mas masarap siyang pagmasdan. After ko ibabad itong bangus, hugasan ko naman siya ng konti. Pagkatapos guys, i-arrange ko naman ito sa pressure cooker. Sundan nyo lang yung aking tutorials guys para naman magawa nyo rin to sa bahay nyo. Pagkatapos ilagay ng first layer ng bangus, ilalagay ko ulit itong carrots. Pagkatapos lalagyan din ng sobrang daming bawang. Ayan guys, second layer na tayo. Ganun lang ulit yung process. Pagkatapos ng second layer ng mga bangus, lalagyan ulit ng carrots at mga bawang. Tapos lalagyan ko ng konting sili para naman may sipa siya. Tapos konting pamintang buo. Oo nga pala guys, muntikan ko na nga pala makalimutan ilagay itong green olive. Buti na lang naalala ko. At syempre, hindi mawawala itong olive oil. Yung pinakamura nga lang pala yung binili ko. Dapat pala guys, dadamihan itong mantika para healthy na, high blood pa. Tapos guys, dapat hanggang kalahati ng mantika yung bangus. Buti na lang eksakto yung mantika na nabili ko. At syempre, hindi mawawala itong tubig. Dapat hanggang lagpas lang ito ng bangus. Tapos konti lang ng asin kasi kanina binabad na natin siya sa asin na may tubig. Hindi ko na nga pala guys na videohan yung paglagay ko ng dahon ng laurel. Okay guys, lulutuin ko na to. Let's go! Oo nga pala guys, dapat mag-ingat kayo sa paggamit ng pressure cooker dahil sumasabog ito pag mali ng paggamit. Kailangan nga pala lutuin ito ng one hour and thirty minutes. Ayan guys, pagkatapos ng mahabang paghihintay, luto na rin. Wow, grabe guys, sobrang sarap niyang pagmasdan. Mukhang na-perfect ko dito yung pagkakaluto. At syempre, dahil Valentine's ngayon, bibili ako ng bulaklak. Hindi nga pala alam ni Katrina na umalis ako dahil tulog siya. Buti na lang guys, may nakita agad ako dito malapit sa amin na bilihan ng bulaklak. Kaya naman hindi na ako lumayo pa. Simula nga pala na maging kami ni Katrina, lagi ko siyang binibigyan ng bulaklak kada Valentine's. Kayo guys, bigyan nyo rin yung partner nyo o asawa nyo o jowa nyo kasi isang beses lang naman ito mangyari sa loob ng isang taon. Okay guys, pauwi na ako. Excited na ako ibigay ito kay Katrina. Binilihan ko rin pala siya ng dalawang chocolate para lalo siya maging sweet sa akin. Okay guys, nandito na ako sa bahay. Ibibigay ko na tong bulaklak at chocolate. Sigurado ako guys, magugustuhan ito ni Katrina. Me! Wow! Happy Valentine's! Wow!
<laughs> Wow.
Thank you.
<laughs> Oh, kainin mo lahat yan, ha?
Ay.
Oh. At syempre, dahil Valentines Day ngayon, magde-date kami dito ni Katrina sa loob ng bahay. Nagbihis na kami lahat para naman ganap na ganap yung pagde-date namin dito sa bahay para naman formal. At syempre, sasama namin si Jairus. Ayan guys, kakain na rin kami. Wow, grabe. Sobrang sarap niya talagang pagmasdan. Etong si Katrina, gutom na gutom na daw. Gusto niya na raw kainin pati yung bulaklak. First time ko nga lang pala magluto nito at first time din kami kakain nito. Bangus, Spanish style. Wow. Oh. Happy Valentine's Day!
Happy Valentine's Day!
Hmm. Okay, kain na. Tikman muna natin.
Tikman muna natin.
Ah.
No.
Tikman ko nga.
Sarap! Talagang kain pati buto. Sarap.
Oo nga, no? Dudurog yung tinik eh. Hmm.
Sarap ah. First time namin makatikim nito.
Kain po. Hmm.
Ang sarap.
Napakalambot.
Kaya nga.
<laughs> Grabe. Grabe.
Ito kaya, ano kaya lasa nito?
Hmm.
Sarap ah.
Hmm.
Mm. Sarap ah. Mm.
Mm.
Tikman mo. To wait yung ano, pagkain.
Mm.
Sarap.
Mm.
Para na kami kumain sa ano, la labas.
Mm.
Mm.
Oh, guys, oh. Second bite. Mm.
Ano to, lahat ng ano kakain? Sila.
Mm. Mm.
Hindi siya.
Okay.
Kahit na magtatlo ka pa ngayon. <laughs>
Ayan, oh. Mm.
Ano ba ito? May carrots, carrots pa yun eh.
Dahil nakaabot ka dito sa dulo, i-comment mo naman sa baba kung saan kayo nag-date ng mahal mo. Minsan guys, mag-date din kayo sa bahay para makatipid din kayo. Hindi nyo nga pala namamalayan na sinayang ko na naman yung five minutes sa buhay nyo. Maraming maraming salamat sa panonood. See you on our next video. Please like, comment, and share.